Hello everyone! Ayan, samahan niyo ko guys. Tara, samahan niyo akong maglinis. At ayan, eto na nga guys, samahan niyo akong mag-cut, grass cut ng mga uh, grass guys. Matataas na siya guys at makakapal na siya. Ayun si Steven. At dahil nga wala akong grass cutter, ito ang ginamit ko guys, yung malaking gunting. Napaka dali naman niyang makaputol guys at matulis ang gunting ko. Ayan ang ginagawa ko guys kasi nasira yung gunting namin na malaki na para sa grass talaga. So it, ito siya guys is gunting ko lang talaga na ordinary, no? Hindi siya pang grass pero maganda na rin siya gamitin sa grass. At ito naman si Steven guys, siya ang tumutulong lagi sa akin. Siya yung kumukuha ng mga nakakat ko na grass at binibigay naman niya sa mga manok. Dahil ang mga manok ay kumakain din ng grass guys. Ayun, ibibigay niya yun sa mga girls na mga manok. At ito na nga guys. Ayan guys, natapos ko na yung iba at ayun meron pa doon guys. Sa susunod na naman ito gagawin ko guys. Linisin ko dahil masakit na ang aking kamay guys. Ayun, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay mag-subscribe kayo at mag-like at mag-share sa video ito. Thank you so much guys. Bye bye.